Baka natatandaan niyo pa yung panahon ng Ondoy, binaha ang buong Metro Manila at isa sa mga pinakaapektado ay ang S M Santa Mesa. Mabilis daw pumasok ang tubig sa basement at food court. Ayon sa bulong-bulungan, marami ang natrap doon. Marami raw ang namatay, pero parang sinadyang i-silent treatment sa balita. News blackout. Tuwing dumadaan kami ng best friend ko sa entrance ng basement pagkatapos ng baha, palaging may amoy. Hindi basta luma o kulob, kundi amoy bulok, amoy patay. Minsan pa, amoy na amoy kahit nasa loob ka ng mall. Matagal sarado ang basement. Nang muli nila itong buksan, nakalock pa rin ang food court. Pero yung amoy, andoon pa rin, malagkit sa ilong, mabigat. Isang araw, nagkayayaan kaming manood ng first showing ng Beastly. Wala pang ten A M. Kami lang ang tao sa sinehan. Umupo kami sa upper middle seats, yung tipikal na pwesto kapag gusto mo ng malinaw na view. Pagdating namin, kalagitnaan na ng pelikula, kaya nagdesisyon kaming tapusin muna ito. Tapos, hintayin ang next showing para mapanood ang simula. Habang naka-idle ang screen, madilim, tahimik, may ilaw lang mula sa gilid ng hagdan, may napansin kami. Isang anino ng bata ang tumakbo mula kanan papuntang kaliwa. Sa mismong harap namin, buong lapad ng screen tinawid na. Malinaw. Tumingin kami pareho, sinusundan siya ng paningin. Pagdating niya sa kabilang hagdan, nawala siya. At sakto, may isa pang entity ang lumabas mula sa mismong direksyon. Kulay puti, wala sa lupa ang mga paa. Lumulutang. Diretso lang ang lakad. Walang tunog, walang bata, walang ibang tao. Kami lang dalawa ng best friend ko. Ni isang guard, walang dumaan. Hindi kami nakagalaw. Nanigas lang, tahimik. Ilang minuto lang, nagsimula ulit ang movie. Walang nanood na iba. Tahimik pa rin ang buong sinehan. Sabi namin, tapusin na lang natin hanggang sa part na pumasok tayo. Sayang ang bayad. Pagdating sa simula ng pelikula, nagtanungan kami, saang hagdan tayo dadaan? Kaliwa o kanan? Sabay kaming tumango sa kanan. Hindi kami bababa sa kaliwa. Doon nagtapos tumakbo ang anino. Doon din dumaan ang puti. Pagbukas ng ilaw, halos sabay kaming tumakbo pababa sa kanang hagdan. Hindi na lumingon pa. Simula noon, never na akong nanood ulit sa S M Santa Mesa.
Hindi ko alam kung anong nakita namin noong araw na yun. Pero simula noon, hindi na ako tumapak muli sa sinehan ng S M Santa Mesa. Minsan ang mga alingawngaw ng baha ay hindi tubig ang dala, kundi mga kaluluwang naiwan sa ilalim. Comment below mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat!